Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinag-aagawan na nga po ngayon ng mga teams, si Gordon Hayward. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang itutuloy na nga na po ng Los Angeles Lakers ang kanilang pag-trade kay Austin Reaves. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na simula nga po ng kunin ng Charlotte Hornets si Gordon Hayward noon, ay wala man lang nga po siyang masyadong naging impact sa kanilang team, lalo pat hindi man lang nga po sila makapasok sa playoffs ng Eastern Conference. At ngayon nga po napatapos na ang ibinigay nilang kontrata sa kanya, ay binabalakan na nga po siyang i-trade ngayong season ng kanilang kupunan. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Ayon nga po sa ibinulgar na balita ng isang N B A insider, ginawang available na nga po ng Charlotte Hornets si Gordon Hayward sa loob ng trade market. Pero kung sakasakali man nga daw po na hindi ito may trade ngayong taon, ay posible rin naman nga daw po na i-buyout na lamang ng Hornets ang kanyang kontrata since nabibigatan na nga po ang kanyang kupunan sa kanyang napakalaking kontrata. Kaya dahil nga po dyan ay marami na nga po mga teams ang nagkaka-interest sa pagkuha sa kanyang serbisyo, katulad na lamang ng Boston Celtics, Denver Nuggets, Golden State Warriors, Los Angeles Clippers, Miami Heat, Milwaukee Bucks at ang Phoenix Suns. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang itutuloy na nga na po ng Los Angeles Lakers ang kanilang pag-trade kay Austin Reaves. Kagaya nga po ng napag-usapan natin nung nakarang araw, nakipag-usap na nga po ang Lakers sa front office ng Hawks patungkol sa posibleng trade na gagawin nila kay Dejounte Murray. At isa nga na po sa mga posibleng gamitin dito ng Lakers para may sakatuparan lamang ang ganitong klaseng trade ay ang kanilang batang player na si Austin Reaves na inaasang i-offer nga po nila sa Atlanta Hawks. Ngunit ayon na rin naman nga po sa ibinulgar ng isang N B A insider, hindi pa rin naman nga na po ngayon pumapayag ang Lakers na i-offer sa Hawks si Austin Reaves, gayong nagdadalawang isip pa rin nga po sila kung ititrade nga po nila ito o hindi. Gayong napakalaki pa rin naman nga na po ng iniaambag ni Reaves sa kanilang lineup, plus napakaliwanag pa nga po ng future nito sa kanilang team dahil sa kanyang napakalaking potential. Pero ayon na rin naman nga po sa ilang mga fans ng Lakers, dapat na rin naman nga na pong isakripisyo ng kanilang team si Austin Reaves sa trade since ito na lang naman nga po nag-iisang paraan upang maisalba nila ang kanilang kampanya ngayong season. Kung hindi nga na po sila gagawa ng trade at kukunin si Dejounte Murray gamit si Austin Reaves, ay malaki nga po ang posibilidad na mapako sila sa ika-onseng pwesto sa standings ng Western Conference at hindi na sila makapasok pa sa playoffs.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.